Magandang araw po mga kapochi. Kami po ngayon ay nasa biyahe at papunta kami sa isang malaking mansion ng aking tiyahin dito po sa Odiongan, Romblon. Kasama ko po ngayon ang aking pamilya at ilang kamag-anak. Tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay.
Ayan, kaya nga eh. Pag may nakasama ko tourist ka dyan, basta yaya, okay, yeah. Yeah.
Pangit ako, pangit eh. Yeah. <laughs>
Yun pala eh. Minumura ka na. Minumura eh. Ay, naku, Diyos ko.
Ayan guys, mapapansin nyo, mangilan-ngilan lang yung mga dumadaan na sasakyan. Mga karamihan niya, mga delivery truck lang, saka mga motor. Napakaluwag ng kalsada guys. Smooth na smooth ang aming biyahe at wala talagang mga lubak-lubak dahil bagong gawa lang itong mga kalsada rito. Yan, marami na rin maglalaki ang mga bahay. Nung araw po kasi dito nadadaan ako dito noon, puro mga into 5 to 8 kilometers yata ang layo.
Guys, mahaba-habang paglalakbay uli ito. Around kabukiran.
Kaya ito, nagkukwentuhan lang muna sila. Ayan. Para hindi kami mainip habang pinagmamasdan namin ang magandang kapaligiran. Oh, napakaluwag po ang mga lupain dito.
Wala.
<laughs>
<laughs> Pagpatoo. Ayan, sa unahan lang.
Ayun.
Oo, yan. Oo, sa susunod na. Yan, ang may get out ko. Yan. Oo, ay, ilan ko nabuksan nila. Ayan, yan, yan na.
Ayan. Ito.
Yan.
Ayan, ah, pawala. Oh, hindi tayo nawala, ah.
Le, bukas yan.
Open! Sesame!
Ayan na. Ay, dito ako nasusi.
Open sesame!
Ayan na, oh. Oh, pawala na, nawala. <laughs>
Yara na si ma'am? Ipasok na. Papasok.
Oh, nakaharang tayo.
Oo, pwedeng pumasok. Ay, anay, mababa ko. Ano kaya kaharang kita ng susi?
Buksan mo na.
Ay,
Kasya na yan.
Basta kuya?
Ano yun?
Ano ba yan?
Di pa, ba't paano ka nauntog? Sinarado mo?
Tawagin
Hindi na, mamaya na. Mamaya na.
Ako basta tawagan mo, kung
Patras?
makakapasok ba?
Padaanin mo muna. Isenyasan mo kasi.
Atras, matras.
Kasya na yan. Bakit nauntog?
Paglabas mo.
Isa pang ikot yan. Lusot na.
Ayun. Ah, may mga ano pala siya. Border, border, border. Teka. <laughs> Teka. Teka lang, teka lang.
Guys, nandito tayo ngayon sa Old Mansion ni Ate Nita. Ayan po. Yun. Medyo fade na yung kanyang color at may problem na sa ibang parte. Kaya ipaparenovate yata ito. Paint renovation. Ayan. Para maibalik sa dati. Ito naman po kanilang maliit na garden. Meron din po mga konting halaman at nagme-maintain po nito yung kanilang caretaker. Ayan po sila. Ayan. May fountain pa nga dyan, pero hindi yata gumagana. Ayun, meron din po silang terrace. Tara guys, pasok tayo sa loob para makita natin kung ano ang kabuuan nito. Let's go. Ayan, ito po yung kanilang living area. Ayun, meron po silang maliit na chandelier. Ayan. Ayan. <clears throat> Ito naman ang kanilang dining area. Ayan. Ayan, tinakpan po yan ng ano, para hindi po madumihan. Ayan. Kaya tignan natin doon sa loob, banda loob. Kung ano pong makikita natin doon. Ayan, nandun po sila sa bandang kitchen. Ayan, ito po yon guys. Ayan, galing na sila sa kitchen. Ako naman ang sisilip. Ayun ang kanilang CR. Marami pong CR dito, tatlo yata yan. Meron sa taas, meron sa baba, dalawa sa baba, meron pa sa likod. Ito po ang kanilang kitchen area. Ayan guys. Ikot-ikot lang kami. Ayan.
Yung mga naninirahan po dito, yung mga estudyante, 7 po sila na nangungupahan po ngayon dito. <clears throat> Tayo naman ngayon ay aakyat sa second floor para makita na naman natin ang mga rooms doon sa taas. Tara guys, akyat tayo. Ingat lang sa paghakbang. Ayan. May mga paintings dito. Ayan oh. Old paintings talaga. Ayan, ito yung isang kwarto ng estudyante. Ayan, may isa pang room dito. Ayan. Ito po yung main room or master bedroom. Ayan, meron pong isang toilet at sa bandang kanan ko, isa pang room ng mga estudyante. Ito na yung master bedroom. Ayan po, maganda yung kama niyan. Ayan. Diyan po natutulog ngayon ang caretaker. Medyo maluwag yan. Yung kabilaan po yan. Oh. Ayan, napakaaliwalas dito guys. Ang ganda ng sikat ng araw. Napakahangin. Ayan. Ayan, napagod si ate. Kaiikot. Sa layo ng biyahe. Gutom na raw siya. At nagpapabili na lang merienda. Pizza daw, pizza. <laughs> Gutom na. Kaya kung gusto nyo ditong magtrabaho, pwede kayong mag-video or mag-streamline. Pwesto lang kayo dito. At malakas ang signal ng wifi. Yes, malakas po ang signal ng wifi. At walang problema sa kuryente. Solong-solo nyo yan. Diba? Ang ganda ng lugar, ano? Perfect po ito talaga sa mga estudyante dahil tahimik ang lugar. Makakapag-concentrate sila ng pag-aaral. Kaya nga nananawagan kami, mga estudyanteng babae lang ang pwedeng tumira dito. Ayan. Bawal po ang mga lalaki. Ayan.
Ang mansion na ito ay nasa bayan po ng Odiongan, Romblon. Yan. Malapit po ito sa mga eskwelahan, simbahan, at market. Marami namang masasakyan dito. May mga tricycle o pwede nyo na rin pong lakarin dahil walking distance lang naman po ang layo ng bawat isa. Exercise pa. Ayan guys, sana'y nagustuhan nyo ang aking video for today. Ang old mansion ng Tita Nita. Ayan, dito po nagwawakas ang aking video. Thank you very much po sa lahat ng mga nanood at sa lahat ng mga nagsuporta sa akin. God bless everyone. See you on my next video. Bye-bye to all.